Nagka-hangover ba si mister? O di kaya naman si misis matapos ang okasyon? Lutuin mo itong hindi tinipid na chicken corn soup at sigurado akong tanggal ang hangover niyan. Hindi lang pantanggal ng hangover itong lulutuin natin, guys. Swak na swak din ito syempre, pang ulam. Very nutritious at super yummy din kasi nito. Kaya sure akong pati bata ay magugustuhan din ito. Prepare muna natin yung mga gagamitin nating mga sangkap. Uunahin ko lang muna ditong hiwain itong mga aromatics natin. Balatan lang natin itong sibuyas at bawang at saka natin hatiin ng maliliit na piraso. At saka natin yan ilalagay sa isang manual food processor para mas mapino natin itong maigi. After niyan, isusunod ko naman dyan itong dalawang pirasong medium size na carrots. Babalatan at hihiwain ko lang yan ng pa-cubes tulad nito. Next ay itong mga malunggay na hiningi natin sa kapitbahay. Hinugasan na natin yung malunggay bago natin pinuhin gamit ang kutsilyo. Pipinuhin natin yan para hindi masyado makita ng mga kids ang malunggay. Alam nyo naman ang ibang bata, masyadong pihikan sa pagkain. Pagkatapos mapino ng malunggay, ay ito na po yung naging itsura niyan. Next na natin dyan itong isang lata ng whole corn. Pwede din po kayong gumamit dito ng sariwang mais, guys. Wala lang kasi akong nabiling fresh na mais, kaya nasa lata na lang po ang binili natin. Pinuhin lang natin ang mga ito gamit ang manual food processor para mas lumabas ang corn flavor nitong mais. Pagkapino ay set aside na din muna natin ito. Sunod naman natin itong breast part ng chicken. Pinakuluan na po natin yan, guys, at saka natin yan hihimay-himayin. Bali yung pinagpakuluan natin itong breast part ng chicken ay wag nating itatapon, guys. Gagamitin natin yon sa pagluluto ng ating chicken corn soup. Pagkahimay ng manok ay pwedeng-pwede na tayong magluto. Sa isang kawali ay maglalagay lang tayo dyan ng mantikang panggisa. At kapag uminit na, ay pwede na nating igisa ang pinino nating sibuyas at bawang. Igisa-gisa lang natin yan hanggang sa lumabas na ang bango nitong mga aromatics natin. Kapag nagisa na ay pwede na natin diyang ilagay ang hinimay nating mga manok. Igigisa-gisa lang natin yan saglit, saka naman natin ilalagay ang hiniwa-hiwa nating carrots. Gisa-gisa lang natin yan kahit 1 minute lang. Pagkagisa ay pwede na nating ilagay yung pinagpakuluan natin kanina ng manok. Since marami-rami nga itong lulutuin natin, kaya mag-a-add pa ako dyan ng 1 litrong tubig. Pagkalagay ng tubig, ay isusunod ko na din dyan ang patis at isang pirasong chicken cubes para pampalasa sa ating chicken corn soup. Takpan at hayaan muna natin itong kumulo ng kahit 3 minutes lamang. Once mapakuluan na ito ng 3 minutes, ay bubuksan at ilalagay na natin dyan ang mais na dinurog natin kanina. Kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interesado ka sa niluluto natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo itong chicken corn soup recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin at mag-iwan ka na din po ng comment na "I love this chicken corn soup recipe." Maraming salamat po. Pagkalagay natin dyan ng mais, ay isusunod ko na din dyan itong 3 pirasong itlog. Babatihin muna natin yan bago ibuhos dito sa ating niluluto. Halu-haluin agad natin yan para hindi ito mag-form ng malalaking buo-buong itlog. Lulutuin pa natin yan ng 1 minute at saka tayo dyan maglalagay ng asin at paminta para dagdag lasa dito sa soup natin.
After niyan ay maglalagay din ako ng slurry mixture. Bale, pinaghalong 1 tablespoon ng cornstarch at 1/4 cup ng tubig ang inilagay natin dyan. Pero kung gusto nyo naman po ng mas malapot pa, dagdagan nyo na lamang po ang slurry mixture na gagawin ninyo. Halu-haluin lang natin yan para ma-well mix natin yung nilagay nating pampalapot. And last po na ilalagay natin dyan ay itong pinino nating malunggay. Halu-haluin lang natin yan at saka ito takpan. Pakuluin lang natin yan ng kahit 1 minute na lang bago iserve. And there you have it guys. Ready to serve na at ready to higop na rin itong super healthy at super sarap na chicken corn soup recipe natin. Tag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Maraming salamat sa panonood! Bye!